Hello guys, welcome back to my YouTube channel. And for this video, ipakikita ko sa inyo kung paano magpalit ng transformer dito sa ating mga perimeter dito sa likod ng bahay ng aming amo. So ngayon guys, uh, pinapalitan ko na ngayon ng transformer kasi itong ilaw na ito ay uh, nagbi-blink na. Ngayon guys, ang uh, ilaw na ito ay L E D, twelve volts. So pagka ganito ang uh, sistema ng uh, ilaw na makikita natin, lalo't L E D, kalimitan lang naman na unang nasisira dito ay yung transformer niya. Ito nga pala ay uh, two twenty volts yung kanyang input at ang kanyang output ay uh, twelve volts, seven watts. Ito nga pala guys ay itinawag lang sa atin ng central at uh, nakita nila na may nagbi-blink na na ilaw. So ngayon, hindi na napakita kanina yung aking uh, pag-check uh, kung ilang piraso ito. Binuhay ko kanina yung uh, power supply niya doon sa central at uh, isa-isa nating uh, tinignan yung mga ilaw na nagbi-blink dito sa perimeter. So ngayon guys, at uh, nakita nga natin na tatlong uh, piraso ng ilaw natin dito sa perimeter ang nagbi-blink. So kaya papalitan natin, bali tatlong uh, piraso ng transformer. At uh, yun nga guys, samahan niyo ako sa video ito at para may pakita ko sa inyo kung paano ang magpalit ng uh, ganitong ilaw. Pagpapalit ng uh, transformer sa ganitong uh, klase ng ilaw, seven watts na twelve volts at ang ating uh, input ay two twenty volts. At sana guys ay uh, tapusin nyo itong video na ito upang uh, magkaroon kayo ng idea kung sakali na mahihilig kayo sa ganitong trabaho at uh, ganitong trabaho ang inyong a-applyan dito sa abroad upang magkaroon tayo ng uh, iba't ibang idea about sa electrical at sa uh, maintenance. At kung bago ka pa lang sa aking uh, YouTube channel at hilig mo yung mga ganitong video, ay mag-subscribe ka na sa aking uh, YouTube channel upang marami ka pang mapanood na video na katulad nito. At kung pwede ay pakihit na rin ang ating uh, like and share ng ating mga video. At uh, huwag kalimutang pindutin ang notification bell upang updated ka sa mga video na katulad nito. Ito nga guys, natapos na natin itong isa, napalitan na natin ng uh, panibagong transformer. So ngayon lalagay ko lang yung mga tornilyo niya at saka yung cover upang ibalik na natin dito sa kanyang, uh, kanyang base at uh, para makalipat na rin tayo doon sa pangalawang uh, ilaw natin na re-repairin. Ito guys, makikita nyo, ginagamitan na natin ng uh, battery drill upang mapabilis yung ating uh, pagbabalik ng mga screw niya sa kanyang uh, cover.
upang uh, mapabilis ang ating uh, trabaho. Upang makalipat agad tayo sa pangalawang ilaw dahil meron pa tayong uh, pangatlong ilaw na repair na katulad nito. Papalitan din natin sila ng uh, transformer at pagkatapos natin silang palitan ay uh, pwede natin silang uh, testingin o i-energize upang makita natin kung uh, ano pa yung mga ilaw na dapat nating palitan o dapat nating repairin. So yan guys, at uh, binabalik ko na yung huling cover niya at uh, para makalipat na tayo sa uh, pangalawang ilaw natin na gagawin.
Why do I try? Why do I try? Why do I try? Why do I try?
At uh, yun nga guys, natapos na natin itong isang ilaw. Papalitan natin ang isang uh, trans.
Why do I
Susunod naman yung pangalawang ilaw na nag-blink. Uh, Ang uh, problema nun, katulad din ito, transformer. Papalitan natin ng transformer. Kaya yan guys, uh, punta tayo sa isang uh, ilaw, sa pangalawang ilaw.
Why do I try? Why do I try? Why do I try?
Guys, ito na yung ano, pangalawang ilaw. Ayan. At papalitan din natin ng uh, transformer. So yan guys, uh, panoorin nyo kung paano natin siya papalitan ng uh, transformer. Guys, ito yung ating ano, papalitan ilaw.
Ayan guys, ito yung uh, transformer na papalitan natin. So guys, ito yung papalit natin. Ito yung luma, ito yung uh, bago.
I am so troubled by the soul of mine. I've said those words so many times. I need you in this
Bali guys, may ano to, may uh, polarity. Kailangan sunod natin yung kulay. Pag red, ayan, dito sa output.
I need you in this
Pag red, red din dito. Dito sa ilaw. Pag yung black, siyempre black din dito sa ano, papunta sa ilaw, yung uh, output. Kasi itong dalawang puti, ito yung uh, sa ating uh, A C, ayan, yung uh, sa power supply. Yung uh, line one at saka neutral.
I am so troubled by the soul of mine. I've said those words so many times. I need you in this life. I need you.
At ayan guys, tapos na natin yung isang ano, yung isang uh, ilaw. So pupunta natin yung isa dun sa kabila, sa kabilang uh, side. So yung pinalit natin, ito yung ating uh, luma, ito yung ating uh, uh, katulad ng pinalitan nating bago. Bali seven watts yung kanyang ilaw. Ang output niya twelve volts hanggang twenty-five volts. Ayan guys, uh, punta tayo sa kabila.
A few inches later.
Ayan guys, bali nakapasok ako dito kasi wala yung mga amo namin, lumabas. Kaya nakakagawa ako dito sa loob ng uh, uh, bahay. Bali sa likod dito. Kasi pag narito sila, hindi ako basta-basta makakapasok. Ayan. Pwede sa umaga pag tulog pa sila. Pero ngayon, araw ng Friday, so pinalitan ko na ngayon kasi lumabas naman sila. Para bukas, maglalagay na lang ako ng uh, silicone dun sa uh, harapan ng bahay. Yung pinapasukan ng tubig. So yan guys, punta tayo dun sa kabila. Ito guys, yung mga ilaw na uh, perimeter na mini-maintenance din natin. Ayan, yun yung pinapalitan natin. Saka yan. Meron pa tayong isa doon na papalitan. Ito guys, yung isang uh, ilaw na papalitan natin. Ayan, ito.
Kasi nagbiblink na rin siya. So ang kadalasang uh, problema nito, yung uh, transformer niya. Yan guys, baklasin na uli natin to. Tapos palitan natin ng uh, bagong transformer. Guys, bali tatlong piraso na lang itong uh, transformer. Kailangan makapagpabili na ako kasi sa susunod na may masira uli na, trans na transformer, wala tayong pamamalit. Kaya uh, kailangan makapagpabili na tayo nito. O makabili na ako ng gamit. Uh, guys, bakasin na natin to.
Guys, lagyan natin ng tape. Tapos mamaya pailawin na natin. Tignan natin kung meron pa siyang uh, ibang ilaw na nagbi-blink. O kailangan nating uh, palitan. Matitira pa naman dito ang dalawang piraso. So, kung may nakita pa tayong uh, ilaw na nagbi-blink, papalitan na natin ng ano, transformer. Katulad nito. Ayan guys, uh, lagay na lang natin dito yung ano, uh, A C supply niya. Pag magpapalit kayo dito guys, titingnan nyo yung input saka output. So, pagka input, sa A C yun ito, itong kulay white. Pag output, ayun yung uh, may kulay red at saka black. Kailangan, uh, yung ikakabit natin sa ilaw na output, kung red, red din, katulad nito. Tapos yung uh, black, siyempre sa black din. Parang sa battery din. Uh, may polarity. Positive, negative. Pero sa A C natin, ito, kahit magkapalit ka dyan, okay lang. So, bali nakalagay dito sa ating sa ating uh, transformer. Ang input, ang input niya eighty-five volt to sixty-five volts. Yan. Kaya two twenty itong ating uh, supply. Yan guys, palitan natin yung cover.
A few moments later.
So yan guys, tapos